Ah, baka bro, baka. Paborito ko niyang brisket. Sa brisket.
Yo, yo, yo! This is ZeroTactical, kapayapaan po para sa lahat. Ito nga pala yung ganap sa crib ni Bro Greg. Bali, ooperahan niya yung bike ko dyan. 2 years na yatang nakalipas, ngayon ko lang to in-upload. Anyways, ayan, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ganap. Thank you nga pala kay Bro Greg Linger. Ayan. Lupit eh, inabala ko na, pinakain pa. Alright! Okay, so watch lang kayo mga kapadyak, no, mga katanod.
Mga katanod, ooperahan yung bike natin ngayon ni MTB Bike and Bites. Yan. Isang abala ngayong araw na to. Ayan, oh. Papalit tayo ng cogs. Ayan ang cassette. Na ibabagay lang natin sa kanyang tema. Oil slick, ek ek. <laughs>
Isa kasi si Bro Greg sa mga umalalay, no? Kasi nag-upgrade tayo niyan, kaya ayun. Magaganda kasi mga bike nito, malulupit, kaya baka maging ganun din yung bike ko eh. <laughs> Tapos nag-prepare pa siya ng pagkain. Sabi ko, wag na eh. <laughs> The best talaga.
Napagalitan kasi.
Puro bike ka na lang.
<laughs> Oo nga eh.
Ba't
Yung parking lot.
saan yung ibang bike mo, bro?
Nasa kwarto.
Ah, akala ko nandito. May pinuntahan ka dito kanina eh.
Ah. Diyan ko nilalagay pero hindi nakakasya eh.
Ah, dyan. Yan yung masisira una dyan.
Oo. Kaya lalagyan ko siya lagi.
Ng lube.
Mm.
Ang nabili ko bro yung ceramic lube. Okay na ba yun?
Okay lang yan, oh.
Kay Sir Sam ko binili. Bago pa eh.
Kay?
Kay Sir Sam.
Oh, pwede rin doon.
No. Ganon. Kawawa eh. May kamay naman.
<laughs> Thank you, thank you. Suabe. Biglang taas.
Kasi ano, baba. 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 Okay. Okay.
Ayun.
Panalo.
Panalo bro. Galing, galing. Husay.
Nasaan yung...
Okay. Oh my.
O, diba? Pogi na. Kain na ako ng rice.
Linisin na lang ito mamaya.
Ang gulo ko pag... So ngayon, sabi ko Saudi.
Mm.
Kaya dito, nabubwisit ako sa kanila.
Yung palang KMC. Ganda kulay.
Oh, may ano yan.
Ano? Bagay sa ano?
May own slick yan. Eto kasi yung kinuha ko. Pero medyo may kamahalan to. Mas 42 dinar.
Nasa magkano yun, bro? 42. Hindi, kung ano naman eh. Serbisyong matatag.
Oo. Pulido yan.
Ganda oh.
Yeah, walang gasgas, no?
Oo, tsaka ano,
Sinasabi nila, natatanggal yung pula, pero wala.
Hindi, andito eh. Oh.
Ilang ano na yan, wala, hindi natatanggal yan.
Ramdam mo yung ano eh, tibay eh. Oh. 12 speed. KMC bro, no?
KMC, oh.
Ganda bro.
Wala lang.
Hindi mo na magagamit.
Hindi, lagi ako napagalitan kasi nga ano.
Dami ng <laughs> gamit.
Oo.
Nico.
Tubeless din yan.
Tubeless. Integrated. Ganda.
Tapos nakaano yan.
Ceramic.
Oo, ceramic bearing.
Nico.
Oo.
Nico. Saba bro.
<laughs>
Saba bro. Paano lang? Lupit ng ganda.
Oo.
Wow.
Kung ano lang yan.
Available to, available.
Na tinatago mo muna dito kasi kadena mo lang yung ano.
Alright, kain muna kami. Kadena, talo eh.
Oo.
<laughs> KMC. Suggestion ng mga suggestion nyo eh. Kaya pulutin ko.
Usually mga biker,
Kain muna kami ni Bike and Bites. Alright. Tapos na operasyon. <laughs>
yung chain lube.
Mm.
Hindi yan. Pero ang gagawin mo dyan, lalagyan mo ng chain lube lagi.
Oo.
Para yung kalawang hindi dyan.
Mm. Pero as much as possible, asap, mag-ano agad ako ng KMC.